Hi guys! Welcome back to my channel. Guys, I wanna share today. <laughs> Ayan, nagulat kayo, no? Guys, I wanna share. So sad talaga. Sobrang sad na po talaga yung sa Laguna namin. Kasi, alam niyo yon, part 3 na to guys ha. Part 3 ng vlog ko guys. So, sobrang salbahe sila. Yung, i-share ko lang sa inyo guys. I wanna share guys yung sa Laguna namin sa Siniloan. Kasi may nag-squat nga po doon. Para sila mga professional squatter. So, nagpabakod ako doon guys. Nagpabakod ako. Pakita ko sa inyo kung anong ginagawa nila. Yung tinatabasan namin before, tinaniman nila. Tapos tinabasan na naman namin, gusto nilang taniman. Parang gusto nila kamkamin lahat ng lupa namin doon. Tapos, although meron na nga kasi kaming kaso dyan, so hindi nga kami, parang ano lang kami nagpapabakod. So alam nyo guys kung anong ginawa nila sa babakuran namin, kung gaano sila kasalbahe. Pakita ko sa inyo. Nilalagyan nila ng bubog, tinutumba nila yung mga poste, tapos sinisira nila yung mga ano namin, nakabakod na. As in, kasi before talaga nakabakod siya. As in, nakabakod. Tapos guys, ang nakakaloka lang doon, sabi nila, humingi ako ng permit. So, humingi ako ng permit sa barangay, ganyan. Tapos, may kausap din ako. Pero, I don't want to mention na humingi ako kasi sabi niya kapag may permit, okay na. So, may permit kami. Tapos, may pumunta doon. May mga pumunta doon, guys. Hindi ko na rin siya papakita para hindi medyo, ano. So, ayun, wag muna natin anuhin yon. May mga tumawag sila about doon sa mga, sa police, <laughs> ganyan, tumawag sila kasi, pero wala naman kasing crime doon. Tapos, wala naman nagkakagulo doon. Actually, ang nanggugulo sa amin, yung mga squatter, yung mga, ano, mga nag-i-squat doon, yun ang nanggugulo. So, yung mga nagbabakod sa amin, pinapagod talaga nila, guys. So, hindi naman po sila ginagalaw. Pero kung makita nyo, pakita ko sa inyo kung anong ginawa nila. At nilagyan nila, tinutumba nila yung mga poste namin, pinuputol, basta ganon, ganon. Bahala na po kayo maghusga doon. So, wala kaming ginagawa sa kanila. Sila yung masyadong nag-hysterical. Tapos, kasi may permit naman kami. Hindi kami kumilos nang wala kaming permit kasi humingi nga kami. So, ibig sabihin, allowed kami magbakod. So, yun lang guys. Part 3 na to. Nakakasad lang kasi sana yung mga nanunungkulan din, hiling ko lang na sana alam naman nila yung nag-squat na tao doon, hindi sa kanila yon. Pero buti na lang mabait yung ano namin, mabait yung ano namin doon. So hiningian namin ng permit kasi alam naman nila talaga na sa amin yon. So napakahirap po talaga pala kapag may mga nag-squat kasi Alam niyo po yun, na sila pa po yung matapang sa inyo, tapos wala naman sila ipapakita doon. Nag-squat lang talaga sila. From ano kasi sila eh, Baseco, sabi nila nasunugan sila. So, yung dating caretaker namin doon, yun na nagpa-squat. So, parang nagbayad sila doon. So, ngayon hindi nila masabi-sabi na nagbayad sila. So, ayun, nakakapagod din na nakaka-stress. Sobrang, sobrang nakaka-stress na nakakapagod kasi wala naman po talaga mag-i-squat doon kung hindi dahil doon sa isang tao. Wala naman pumapasok na mga taga doon po kasi. Doon po kasi sa Laguna, Siniloan po, matagal na po nilang alam nila na lupa namin yon. Tapos wala po talagang pumapasok na mga taga doon kasi mababait po sila. Ang mga pumasok po doon is dayo lang. Mga taga Baseco po ang mga pumunta doon. Tapos pinasok nila nung pandemic. So napakahirap. So inaantay ko lang po talaga yung ano. Antayin na lang natin guys kung hanggang saan po talaga kasi wala kaming ginagawa. Pakita ko lang po sa inyo yung ginagawa nila. So dito ko lang po dinadaan para at least nakikita din nila kung anong ginagawa nilang perwisyo sa'yo. Tapos sobrang, ang laki-laki na ng perwisyo nila. Sobrang damage na yung ano. Kasi yung sinasabi nila kung forest yun, bakit yung mga tanim ko doon na almost 27 years, bakit na ano nila, nabahayan nila, tapos pinutol nila yung mga dalandan namin doon, ng mga tanim namin. So, kung talagang ano yon, so bakit sinira nila yung ano namin, mga tanim namin doon, tapos nilagyan nila ng bahay, 'di ba? So, unfair yon sa mga sinasabi nilang ano yon kasi hindi talaga siya, ano, saka private property yun. Napaka-unfair kapag gano'n ang ano natin. So, hindi maganda. So, yun lang guys yung masishare ko sa inyo kasi super, super nakaka-stress na sila. Super, sobra. Tapos yung leader-leader nila guys, pakita ko din sa inyo kung ano yung tsura niya. Ganyan, kasi parang sanay na sanay siya mag-squat, sanay na sanay siya mang-agaw, mangkamkam ng mga lupang hindi kanila. So, 'di ba? So, napakahirap. So, yung mga nag-i-squat, sana maisip nila kung gaano kahirap nung ginagawa mo na sobrang stress nila talaga guys, sobra. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and don't forget to watch to my vlog kasi sobrang nakakaano guys, pakita ko sa inyo kasi nakakadurog ng puso kapag nakita niyo yung ginagawa nila. Kasi yung iba doon, ay yung mga tao doon nagtatrabaho lang, hindi naman sila ginagalaw. Hindi kami nag-aano sa kanila. Sila yung sobrang abusado. Hindi ko nga alam kung sino po talaga yung nilalapitan nila na ganun katibay sila kasi hindi naman po talaga yun. At wala rin po sila mapakitang papel kahit ano pong ano, iba po yung mga pinapakita nila. Wala po talaga silang pinapakita kung makita nyo, sobrang inano nila yung mga ano namin, yung mga tanim namin doon. Sobra guys, so Alam nyo guys, siguro kung sino may lupang may mga nag-squat, makaka-relate po dito na napakahirap. Kahit kasuhan mo sila, napakahirap kasi syempre abala, sobrang ano talaga, sobrang abala sa'yo. Kumbaga, minsan wala ka ng time sa sarili mo, ng ganun, kakapunta doon, tas i-check mo, ganun. Sobra, sobra guys. So, thank you so much for watching and don't forget to watch my vlog and please click the notification bell. Thank you so much po sa nanonood ng vlog ko. Maraming maraming salamat po. Dito ko lang po sinishare kasi parang minsan sasabog ka na sa mga ginagawa nila. So, ayun lang guys, ang masishare ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung part 3 ng Laguna namin for squatter, na mga professional squatter. So, napakahirap po talaga. Thank you so much and God bless you all. And see ya guys and bye. Thank you guys.
At least may ano sila, pupuntahan ko ngayon sa barangay. Bakit binigyan ng pahintulot ng barangay ko na nasa kaso pa? Wala pa nga ang ano eh, order. Kung manalo sila o hindi. Ito daw po yung ano nila. Barangay lang po yung hiningian nila ng ano, ng permit.
Meron pa rin po sa ano, nilalakad pa lang po sa mayor. Ay sa
Nilalakad pa lang. So wala pa. Ba't kayo gumalaw?
nasa na ba yun? Hindi ho, meron na po kasi silang hawak. Pinapipirmahan na lang po. Tsaka ito po sa barangay po. Ito po hinihingi nyo na kailangan ng ano sa barangay.
Ah, sige. Ah, salamat naman at ano, ay tayo. Pati yung hinihingi ng judge, kausap ko na si Judge kahapon. Nahingi siya ng ano, kasi mayroon din kami order. May ano kami na nagbabakod, tuloy talaga yung pagbabakod.
Opo, okay lang po. Yun po kasi ang ano nung may-ari.
Kanino kautusan to?
Sa may-ari po.
Hindi pala sinabihan ng attorney ninyo si ano, si Madam.
Hindi ko po alam. Basta yun lang po sinabi po ng may-ari eh. Kaninong anak yun naka-blue na yun?
Ha?
Doon ka na dito sa harapin para hindi lumapit. Dito na.
Sige, dito ako sa may ano, para kita kayo. Iwasan nyo yung halaman para walang masabi sa inyo.
Alin?
Di ba madaling mapanood yan? Ang diskarte dyan, huwag mo muna i-play, nakatutok yung ano. Ngayon, kung may lalapit saka mo i-play. Di ba madaling mapanood yan? Ang diskarte dyan, huwag mo muna i-play, nakatutok yung ano.
Nila ng bubo. Ayan po, tinusukan po nila ng kahoy yung ano, ang kakawate. Yung atin pong gulayan. Boundary daw, boundary. Tinaniman pa po ng ano, green line. Yan. Kalapit po niyan ay kay Kabirano po yan. Yan. Kabirano. Kinamasan po. Kanina po wala po ito nung ako'y nagpunta dito kanina, na pinicturan ko po sila. Wala po ito kanina. Nung kami lang ay kumakain, siguro po ito'y dali-daling ginamasan at hinaranuhan. Tinusukan. Ayan ma'am. Ginagamasan po nila yung ating ginamasan. Ayan po sila. Ginagamasan po nila.
Ma'am, ayan po. Oh. Inanuhan po nila ng ano, tinusukan nila ng kahoy, yung taniman po natin ng gulay. Ayan po. Wala pa po yan kanina. Ito ma'am, pinutol po nila oh. Yung pang ano sa bakod, pinutol po nila. Ito po. Putol. Ito ma'am, nilagyan nila ng, ito po ah, nilagyan po nila ng bubog. Yung balon, nalalagyan po ng poste. Nilagyan nila ng bubog. Ito pa po. Ayan po, nilagyan po nila ng boteng bubog. Pinasagan po nila ng ano. Ito ma'am, pinutol po nila oh.